Sa lahat po ng mga kababayan ko dito sa ating bansang Pilipinas, no? Luzon, Visayas, Mindanao, especially po sa mga Montilipeño. Dahil ako po, isa akong Montilipeño. Bibigyan ko lang po kasi kayo ng babala. Baka maloko kayo nitong One Munti Party List po na to. Huwag po kayong magkakamali na iboto po ang One Munti Party List. Iyan po ang nangunguna po dyan na talagang nagpupursige, no? Ha? Ito pong si Attorney Jojo Alcaraz, no? Ngayon po, ito pong Jojo Alcaraz po na to, siya po, ha, ang number one, ika ngang talagang, ha, nambubudol. Bakit sinasabi ko nambubudol? Tandaan po ninyo, ako po'y Montilipeño. Ha? Dito nga sa Muntinlupa, hindi ho kami nila mabigyan ng tamang kalinga. What for pa ang buong bansa? Eh, ang party list po, no? Sinasabi nila rito na dapat daw maganda raw para may sarili kaming party list. Hindi po ang party list. Para sa mga nakaka, hindi nakakaintindi, ang party list po, hindi po yan para sa isang lungsod lang. Bagkus ang party list po, sa hindi nakakaintindi, iyan po ay kabubuan ng buong Pilipinas ang siniservisyohan niyan. Ngayon, ba't ko po nasabi na huwag po kayong bumoto ng One Munti? Una, ha, iyan pong uh, nominado na si Jojo Alcaraz, Attorney Jojo Alcaraz. Alam po ninyo kung ano, meron po yan naging kaso, ha, ng pandaraya, ha, noong panahon ng two thousand one, nahatulan po siya sa COMELEC, ha, ng pandaraya. Meron po yan. Ayan, ipakikita ko po sa inyo, ito po ang ebidensya. Ayan, tignan nyo. Ba? So, now ngayon po, no? Ang susunod, ha? Ito po ipakikita ko sa inyo. Ano po raw ba ang benepisyo ng care card, no? Ha? Yan o, ipanluloko na naman yung care card po niyan. Napakarami pong usapin dito, lalo dyan sa care card. Nagtataka lang po kami kung bakit sa buong National Capital Region, kami lang po ang may bayad ang care card. Ibig sabihin ba yung kailangan mag-care card ka, kailangan daw, pag may care card ka, makaka-avail ka raw, ha, ng subsidy diyan sa Osmond, no?
Ha? Na twenty-five to seventy-five subsidy. Ngayon, hindi po totoo yan. Dahil kami po ang bumibili ng bulak namin, kami po ang bumibili ng ringgilya namin, kami po bumibili ng surgical glove namin, kami po bumibili ng uh, electros namin, kami po ang bumibili ng uh, gamot namin, x-ray, laboratorio. Sa totoo lang po, kami lang po sa National Capital Region ang walang isang pampublikong hospital. Katulad niyan, ito, ang classic for example, yung hospital na yan, ha? Tignan nyo, ha? Maraming namamatay, mali ang diagnose. Ito, ayan po, tignan nyo, yung mga nagkaroon ng experience na masama dyan sa hospital ng Muntinlupa. Okay? Kayo na po ang bahala humusga kung dapat pa talagang iboto ang One Munti. Ito pa, tingnan ninyo, ha? Kung gaano na kayaman itong si Jojo Alcaraz. Ito ang ilan lamang sa kanyang mga negosyo, ha? Tignan po ninyo kung gaano kadami na halos lahat na lang dito e pag-aari na nila. Ha? Ito yung tinatawag dito sa amin na Voltes five na simula kay Jojo Alcaraz, Jimmy Fresnedi, ha? Allen Ampaya, Gary Llamas at Alan Cachuela. Sila lang ang mga nagsisiyama ito. Kaya bantayan po ninyong maigi, ha? Mga kababayan ko, mga Muntilipeño. Tignan nyo, ha? Talagang puro na lang, sila-sila na lang ang may-ari. Kaya wag po kayong magpapabudol dito po sa ikangang One Munti Party List. Kung gusto po ninyo talagang bumoto na kayo ng iba, wag lang ho. Hindi ko po sinisiraan to. Dahil kasi nga, yung isang kilong bigas nga po eh. Ha? Totoo lang po, pinaparapol pa nila bago maibigay sa amin. Samantalang ginagamit nila ang pondo, ha, ng lungsod ng Muntinlupa na ipinamimigay nila sa iba-ibang mga probinsya at kung saan-saan pa. Ampere naman po sa amin yan, di ba? Ampere. Di ba? Hindi ho naman maganda yan, di ba? So, now, ngayon, iboboto nyo yan para ho kayong kumuha ng batong pinukpok ninyo sa sarili nyong mga ulo. Kayo na po ang humusga sa mga ipakikita ko sa inyo. Ha? Kaya nga po, mga kababayan kong mga Montilipeño, wag na wag po kayong magkakamali na iboto itong One Munti Party List. Yan lang po ang aking pakiusap sa inyo. No? Sana po, ha? Makinig po kayo dahil ako isang Montilipeño. Andyan po ang mga ebidensya at magpapakita ng kanilang mga hindi magandang gawain. Okay? Salamat po.